Hi guys! So ayun, pupunta kami ngayon ng Baguio. So magda-drive muna kami guys. Alright.
So ayun guys, bali second day natin ngayon dito sa may Pangasinan. Um, nagdesisyon kami na pumunta ng Baguio ngayon, no? Tamang-tama, maganda yung panahon. Kaya lang guys, tinanghali kami ng gising. Nagising kami, alas diyes na yata eh. <laughs> So alas onse na kami nakaalis dito sa may Pangasinan guys. So ayan, dito tayo dinaan sa may palayan. Grabe, sobrang ganda dito. Ang sarap ng simoy ng hangin. Yan, so sariwang-sariwa talaga. Tignan nyo naman yung palayan guys. So sobrang lawak. Yan, shout out sa mga tito ko na sipag magtanim ng palay. Ah. Kila Uncle George, Uncle Ikoy, tsaka kay Uncle Mario. So yan talaga mga masisipag talaga. Sobrang sipag yung mga tito ko na yan guys. Grabe, sobrang lawak talaga guys. Oh. Hmm, napakaganda ng view dito guys. No, kapatagan lang yan oh. Alright. Tapos napakaganda ng langit, kulay blue. Tsaka yung mga ulap, ano no, layo-layo talaga siya. Oh. Yan guys, may nakikita kayong mga palay no, yan oh. Medyo yellow na sila. Yan, pagka ganyan, malapit na siyang harvestin. Yan, tapos ipapagiling, gagawin na siyang bigas. Yan, medyo malubak lang yung dinadaan natin dito ngayon guys. Yan pa rin yung mga kasama natin, si Pops Airboy tsaka si Boss Junel. So ayan guys, meron tayong nadaan ng tulay dito na sobrang haba. Yan. Tsaka ang taas. Sa baba nito, merong mga truck na kumukuha ng buhangin. Yan, sobra talagang ganda dito. Yan, o, bali one hour na rin pala tayong bumabiyahe guys. Sabi ni Boss Junel, ah, malapit na rin kami sa La Union. Pagdating doon, ah, mag-i-stop over muna kami para makapagpahinga ng konti. Tapos syempre, picture-picture na rin guys kasi talagang sobrang ganda talaga dito. Sulit na sulit yung bakasyon namin, yung uwi namin dito sa may Pangasinan.
Few moments later.
Hi guys! Andito pa lang kami ngayon sa La Union. Stop over lang muna kami dito guys. Ah, parang isang oras pa kasi yung biyahe namin bago kami makapunta sa Baguio. Ganda dito guys. Haba ng tulay.
Anong inaano nila?
Shout, shout out kayo, shout, shout out, shout out.
Shoutout sa mga tropang Caltex. Gala tayo minsan.
Shout out ka, idol.
Uy, shout out sa Scott Giant Firewood.
Solid, ganda dito, ganda dito.
Guys, pagka bumiyahe nga pala kayo dito sa Pangasinan guys, unang-una nyo mapapansin yung mga nakabilad na palay sa gilid ng kalsada. Yan, yung mga yan. So, sinasamantala ng mga magsasaka yung init ng araw para mabilis matuyo yung mga palay nila guys. So, mapapansin nyo, laging may mga palay na nakabilad dyan sa gilid ng kalsada. Kasi dito naman sa may Pangasinan, karamihan talaga dito guys, palayan. Hindi kagaya sa Bicol, kapag ka doon kami bumabiyahe, ang maaamoy nyo sa madadaanan ninyong kalsada, yung amoy ng kopras guys. Yan yung mga nyug na niluto. Dito naman, mga palay talaga guys, yung mga nakabilad sa kalsada bago gilingin. Kailangan tuyong-tuyo na kasi yun guys bago isalang sa machine para gawin na siyang bigas. Tanggal na yung mga balat-balat niya, no. So, ayun, ayun yung na-experience namin sa biyahe namin guys. So, ayan, bali, andito na tayo sa Rotary. Ayan, paakyat na tayo ng Baguio guys. Ayan, medyo puro pataas na yung nadadaanan natin ngayon, no. Maganda pa rin naman yung kalsada, pero medyo mapag na siya guys. Yan, mataas to masyado itong Baguio na to. Parang walang-wala yung ano dito guys, yung ahon ng Tagaytay. Dito sobrang taas, sobrang dami na naming ahon na nadaanan. Tsaka hirap na hirap yung makina ng motor namin guys. Kala ko kanina, yung motor ko lang yung nahihirapan. Kasi kahit naka-primera na guys eh, hirap na hirap talaga umahon. So tinanong ko yung dalawa kong kasama na nakamotor, itong Sniper tsaka X R M. Kahit yung sa kanila daw, naka-primera, hirap na hirap. Siguro meron dito ano guys, magnetic hill itong Baguio. And syempre, pag pupunta kayo dito sa may Baguio guys, check nyo lagi yung sasakyan nyo kung ano ha, kung nasa kondisyon, lalo na ano guys, yung preno. Yan. Kanina nga may dadaanan kami doon, amoy ano eh, amoy clutch siya. Sabi ni Boss Junel, ano daw yun, sa preno daw yun. Talagang gamit na gamit yung preno dito guys, kasi lalo na pag pababa, sobrang pababa talaga, sobrang tarik talaga dito guys. Kaya sa aakyat ng Baguio guys, kailangan fully condition talaga yung sasakyan nyo po ha, para maiwasan natin yung aksidente. Tsaka yung hangin dito guys, ah, lumalamig na siya talaga. Yan, sobrang lamig, kailangan naka-jacket talaga kayo dito. Pupunta kayo dito sa may Baguio.
Yan, may biyaheng bus dito guys hanggang Baguio to. Dapat guys, dadaan kami sa may ano, Lion's Head sa Kennon Road. Kaya lang, bawal pa pala yung mga motor doon. So, hindi tayo makakapagpa-picture doon sa malaking ulo ng leon. Yan. So, dumaan tayo dito sa may Marcos Highway. Guys, rinig nyo ba yung hangin? Sobrang lakas! <laughs> Tsaka, ano na dito guys, maulap. Ayan, kita na yung mga bahay sa taas, oh. Sobrang daming bahay sa bundok. Grabe guys, dito sa may Baguio, parang ano na rin siya, city. Ayan, oh, parang nasa ano ka lang guys, nasa Maynila. Sobrang dami ng mga establishmento dito guys. So first time ko kasi makakapunta dito sa Baguio, kaya hindi ko alam kung ano meron talaga dito. Yan guys, mukhang meron ditong na-aksidente. Yan guys, merong truck na nakabalagbag oh. Grabe, nayupi yung likuran oh. Wasak yung harapan guys. Yan, may nadaanan tayong truck ng gulay guys na naaksidente. Nako, sa mga aakyat ng Baguio, ride safe po sa atin lahat. And meron na tayong nadaan ng tunnel. So ayan, malapit na malapit na tayo sa Baguio guys. Sobrang haba naman itong tunnel na to. Grabe, sobra ng haba ng tunnel. Boom! Ganda! Tingnan niyo yung ulap guys oh. Na ano na yung bundok, natatakpan na yung bundok. Sobrang taas nitong bundok talaga guys, abot na hanggang ulap. Pero in fairness guys, ah, dito sa Baguio maganda yung daan. Ayan, hindi siya masyadong malubak. Saka marami tayong mga tulay-tulay na nadadaanan guys. Ayan, oh, peace yo! Sobra na talagang enjoy yung mga kasama natin. At yan guys, nandito na nga tayo sa Baguio mismo. Grabe, una ko napansin dito sa Baguio guys, ang daming taxi. Ayan oh. Kaliwat kanan yung taxi, tsaka ang traffic. Kaya naghahanap kami ng parking ngayon at wala kaming makita ang parking. Tinuro kami dito sa may S M.
Grabe, crowded na pala tong Baguio guys. Ayan oh, ang daming taxi, sobrang dami. Parang Maynila na rin pala dito sa Baguio. Iba lang yung klima guys ah, malamig, malamig talaga dito. Yung S M nga dito wala siyang aircon eh. So hanggang dito na lang muna yung vlog ko guys. Ito lang yung binlog ko, yung biyahe namin papuntang Baguio. Then mag-a-update ulit ako para sa bago natin video na nasa Baguio tayo. So yun lang, please like and subscribe my YouTube channel. Alright!